Okay, sa mapagpalang araw mga kateknisyan, mga ka-DIY, mga kamaster, mayroon po tayo ditong repair na TV. Ito po ay Sharp Slimfeet po ito. Blue Diamond Slim. Ayan. So ipapakita ko muna kung anong trouble nito. Ayan. I-on po natin. Nakasaksak na po yan. Ayan, may power. Ayan, may power naman. So pindutin natin dito. Ayan, lumabas na. Nag-on pala. Ayan. Ayan. So kung mapansin po natin ang kanyang picture, colored naman siya. Pero ayan o. Ngayon tanggalin muna natin yung nilagay natin input. Okay, dito tayo sa channel. Ayan o. Ayan. So halata talaga. Ayan. So share ko po sa inyo yan. Kasi kahit ako nahirapan din itong retrace. Ayan. So ipakita ko muna yung board sa inyo. Patayin ko muna. Ayan. So orig pa ang board po nito. Ayan. Halos nahalughog ko na rin po ito lahat. Dito sa vertical niya, kasi sira dati yung vertical. So pinalitan po natin. Pero buo naman sana ang picture, pero yun ang lumabas. So may mga pinalitan na rin man tayo dito, pero nasa ano po ito, sa mga ABL section, ABL section. So dito sa vertical section, halos na check ko po yan. Yung mga chips lang yung hindi ko na check. Yung mga zener diode niya na check ko rin. Ayan. So check muna natin kung ilan ang voltahe, kasi ang required kasi ng vertical nito ay nasa 30 volts. Check muna natin yung voltahe. Yung capacitor pala, napalitan na rin man natin. Ito, good naman yung capacitor na to. Napalitan na natin yan. So testing natin. Tapos mag-check voltage tayo. Ito, gamitin natin yung digital.
Ito, naka-ground na natin yung itim natin na test probe. Naka-ground na. Yan. Switch on natin. Yan, may power naman. Okay, abang tayo dito sa vertical supply niya. Dito tayo diretso sa ano, sa paa na mismo ng vertical. Yan. Pindutin ko yung tax switch channel. Ah, dito pala. Ayun. So nasa 29 lang. 29, ayun, halos bumababa pa, 28. 28 point something. Okay, silipin ko lang yung screen. So ganun talaga. Ito ipapakita ko po. Ayan o. Meron talagang guhit pababa. So sabi ko nga, patayin ko muna. Sabi ko nga kanina na ito ay halos naubos ko ng check dito. Ganun, okay na yun lahat. So supply na lang ang problema. So ito kasing flyback, may singaw kasi ito dito. Kaya nilagyan natin ng glue stick at saka electrical tape. Nilagyan muna natin ng glue stick tapos binalutan ng electrical tape. So ang gagawin natin, ito, putulin muna natin yung connection ng mula flyback to diode ng vertical. So ayan, naputol ko na po yan ito. Ayan o, putol ko na po yan. So nilagyan ko lang uli ng wire. So nahirapan din ako nito, tagal ko rin makita. So bababa lang, kaunti lang ang diferensya. Kulang-kulang 2 volts lang naman. Kasi 28.9 eh. Ibig sabihin mga 1 volts 0.1 lang yung nawala. Ayan. So ngayon ang ginawa natin, nag-rewind tayo. Bale, yung starting po nito, dito nakahinang po. Ito ipapakita ko.
Ito yung starting nakahinang. Sa ground na po yan nakahinang. Tapos yung pagpaikot po natin ay clockwise. Kumbaga sa pag mag-screw tayo ay pag magpaikot tayo ng screw ay pahigpit. Ayan. So nasa ano lang po ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nasa 6 turns po siya. 6 turns. Okay. Dito lang natin padaanin siguro. Ayan. Pusilahin natin. Ayan. So ayun na siya. Tagos na siya sa ilalim. Ayan. Tapos dito na tayo mag-jump mismo sa diode. Okay. So putulin ko lang muna yung wire. Ayan lang.
Hindi gani, hindi naga tabo-tabo.
So idugtong ko lang muna yung wire. Ito. So may dumating tayong customer. Ayan. So ito nakadugtong na po. Tapos i-monitor natin ang voltahe.
Pila-pila lang.
Okay, switch on po natin. Ayan. So dito tayo mag-abang sa ano ng vertical paa. Ayan. So pindutin natin yung channel. Ayun, umabot nga ng 32 volts. Pero dito tayo sa kapasitor niya, 31. Ayan. 31 volts. So tingnan natin ang screen kung meron pa ring sagabal.
Gana.
So nawala na. Nawala na po. Ayan, i-plaster lang muna natin.
Pipindutin natin.
Wala na.
Dito tayo sa channel.
Ano pag-dating natin to ah.
Ayan, so wala na.
Wala gyud gapang daw na.
Okay, ilagay natin sa input. Tapos lagyan natin ng signal sa likod sa audio video.
Wala mo isaw. Yung brigada. Ang kay ko ano alam mo. Nalipat ako na iba ito ta akong sulat sa akong ano to. Nalibag. Hindi ra ang imo meron ko ano. Oo, ay nag-uot bay. Diba ang ano din, talagang ga ang ko lang ga tuwan na lang yung galon. Babakal ka rin itanok ni karta. Wa kita kulang di sa ano pagkaon. Ubos na ni tanan ito no kay parang tao.
Ayan.
Ubos na ni tanan ito ano nalagyo.
So malinis na. So sa cellphone kasi natin nakakabit kanina yan yung Chromecast. Kaya ginagamit natin pang video ngayon. Kaya hanggang dito lang muna ang video natin. So at least malinis na siya. Okay, sige. God bless po sa inyong lahat.